Colegio de la Inmaculada Concepcion de la Concordia, isang pambabaeng paaralan na naging co-educational noong 1980s. Paaralang may edad na 152 years na, na nasa puso ng Paco at Santa Ana, Manila. Dito nag-umpisa ang kwento ng kababalaghan ko sa gitna ng Maynila. Taong 2018 pinaaral ako ng mga Daughters of Charity. Mga madre na nangangasiwa ng kolehiyo, kapalit nito ang serbisyong magtrabaho sa school bilang tagalinis at tagabantay ng ibang mga rooms katulad ng music room, archives at TLE room, trabaho sa umaga, aral sa gabi. Unang linis ko sa music room, wala naman akong naramdamang kakaiba. Siyempre bukod sa ako lang mag-isa sa kwarto na nililinis ko, wala din nagkaklase pag umaga dahil karamihan ng mga estudyante sa college ay panggabi. Punas doon, linis dito, mga ilang araw din, walang pagbabago, hanggang sa nagpatugtog ako ng malakas. Siyempre nakaka-bored din pag ako lang naglilinis mag-isa. Unti-unti kong naririnig yung piano na tumutunog. Anyway, 10 piano yung nasa loob ng music room, ibig sabihin malaki siya. Bawat kwarto, 2 piano. Alam ko na hindi galing yun sa cellphone ko dahil acoustic ang pinapatugtog ko. Hanggang sa lumakas ng lumakas ang tunog ng piano, dahan-dahan akong lumalapit sa dulong kwarto kung saan ko naririnig yung piano. As in padabog na yung tunog, medyo kinakabahan na din ako at handang sumigaw anumang oras habang papalapit ako. Biglang kumalabog yung pinto at narinig ko yung coordinator namin na bilisan ko raw at may lilinisin pa ako sa baba. Sabi ko na lang ay susunod ako dahil may tatanggalin pa akong decoration. Nawala ang kaba ko dahil nawala din ang tunog ng piano. Simula noon, bago ako pumasok ng music room ay kumakatok muna ako at nagpapaalam na maglilinis. Naulit muli ang mga tunog na yun halos araw-araw. Akala nga ng coordinator namin ako yung tumutugtog, hindi naman ako marunong mag-organ. Pinapakisamahan ko na lang sila. Hanggang sa tumindi yung presensya nila, may times na sa sobrang pagod ko ay nakatulog ako sa sofa ng music room, at paggising ko ay nandun na ako sa kabilang kwarto, nakaupo sa upuan ng piano at nakatipa ang kamay sa keyboards. Sabay narinig ko ang sigaw ng bata, ang sakit sa tenga, umiiyak, humihingi ng tulong. At dito ko nalaman ang lahat. Tinanong ko sa hardinero ng school kung ano bang meron dito. Noong panahon daw ng mga Hapon, giyera noong World War II. Naging kulungan daw ang school ng mga nabibihag na Amerikanong sundalo, madre, mga estudyante at pasyente, dahil naging garrison din daw ito ng mga Hapon, kaya naman napagdesisyonan ng mga hukbong Amerikano-Filipino na bombahin ang sentro ng paaralan, kung saan daan-daang tao ang natrap at namatay. Sinasabi din daw na may mga nagahasang babae dito na pinagsamantalahan ng mga Hapon. Sabi niya din na may mga nilalang dito na halos kasing tanda nitong eskwela na nangangalaga sa school.
Kung gusto nyong magbahagi ng inyong nakakatakot na istorya, mag-email lang kayo sa waitystarvlogshorrorstories@gmail.com.